Morning, ipakita ko lang sa inyo guys yung ating mga tanim. Ayan. Ano na siya guys, dahil mainit yung ating panahon. Kailangan natin ito diligan. So, ayun, lalo na yung bombells ko guys. So, nagtanim pala ako dito ng sibuyas dahon. Ayan. Buhay na siya guys. Sa wakas na buhay na din. Pangit na kasi doon taniman. Kaya dito ko nung tinanim sa may plat. May plat pot na, na medyo namatay kasi yung tinanim ko na ano, ganito guys. At may pakita pala ako sa inyo dito guys. Ito ay mga talong. Sidling ng talong. Ayan. So, maganda dito. Ayan. Yung mga ano na, mga lakatan guys na natuyo na. Hmm. Hmm, ayan. Maganda. Gumanda ka siya kahit mainit yung ating panahon. So, ayan. Iba't ibang kulay ng bulaklak. So, at tingnan natin yung ating lemon guys. Wow, may ano na guys. May mga hinog na. Pulutin na lang natin yung mga lemon na hinog. Ayun, may maliliit na bunga guys. Ayan, hinog na to guys. At ito, dito sa baba. Ayan, nahulog na. Ayun, may nakatago pa dito guys. Ang dami na ng bunga ng ating lemon. So, very blessed. Isang puno lang ito guys. Ano, pinaganyan ko na lang. Tapos, dito, ano ko dito sa kaliwa. Ayun na. Ayun, may bunga na din. Tang, pulutin din natin. May maliit din na bunga sa gitna. So, pulutin natin. Nahulog din siya guys. Dalawa na pala yung nahulog. Ayan. Dalawa na yung nahulog guys. Ito dito. Medyo marami na yung bunga ng ating lemon.
Guys, doon banda walang bunga. Dito banda lang yung namunga. So, anuhin ko ito guys, hiwain. Mamaya, mamaya na guys. At ito guys ay ano, kalamansi. Ayan, may talong ako dito. May gabi. Tapos, ayan na yung aking papaya. Huwag na. Ano, mataas na eh. Yung papaya, papaya natin guys. Ito, mga maliliit yung bunga niya guys. Ito, ano din to, kalamansi. Ano, ano daw ulit dito guys. May sili. At ayan. So, ayan pa guys. Ang ating manok. Ayan. So, mag-iigib tayo guys ng tubig. Sa tuwing, tuwing umaga guys ay nagdidilig ako na dito sa ano, gilid ng aming bahay para sa tuwing tanghali hindi na ma hindi mainit sa loob. Yan na yung mga maiingay na manok. Tilaok ng tilaok. So ayan. Ayun, mapulang mapula guys. Kita nyo guys. Ang ganda. Ayan. Yung sa akin hindi pa namulaklak ng maganda. So tara guys, mag-igib tayo ng tubig. Saan ba ako kukuha ng tubig? Dahil walang ano, wala tayong tubig sa gripo. Naputulan kami guys. Ayun. Nag-iigib ako ng tubig dito guys kapag hmm, dito ako mag-igib. At ano ko, didilig ko sa mga halaman. Unahin na natin diligan yung ating ano guys, nalanta na kasi. Nalanta na yung ating bumbells. Daisy. Ayan, lemongrass. Ayan, talong ito guys. Maraming balik tayo nito guys.
Habang malinis pa yung ano na tubig natin dito sa may sapa, nag-iigib ako tapos pag ma, ano na, hindi na parang kristal yung tubig, madumi. Hindi na ako nag-iigib guys. Diligan muna natin dito. Eh, lemongrass din ako dito guys. So ito. Ay, ano na yung ano ko guys. Sibuyas.
Ayan guys, dito tayo kumukuha ng pandilig ng ating mga halaman dahil sa init ngayon ng panahon na tutuyo na yung ating mga tanim. So dito tayo guys kumukuha sa